Maayong adlaw mga parekoy, karong adlaw parekoy atong sugdan og pagpangape atong adlaw kay lahi na pod atong tirada karong adlaw parekoy. Pagkahuman atong pangape diha parekoy, nag-ilis na ta sa atong pang O O T D karong adlaw parekoy, kay motirada tag pangumpay para sa atong mga sigbing itom parekoy. Kay diha parekoy, kasuot na ta sa atong kinahanglan nga tirada parekoy. Di na ta magdugay parekoy, kay nagahuman na tag suot atong O T D, baklay na ta padulong didto sa atong agihanan parekoy, kay motabok lang ta diri sa koral parekoy. Diri ra man mi sa tabok nagakumpay parekoy para sa atong sigbing itom kay nakapananghi naman ta sa tag-iya diri parekoy. Kaluy-an pod sa Ginoo kay misugot pod taon kay atong sitwasyon karon parekoy, naglisod jud tag pakaon ani nila kay atong mga niaging mga bulan parekoy, perting inita diri sa atong area, halos kulang-kulang na jud ang ilang makaon parekoy. Mao nang kinahanglan atong dugang hago parekoy, dugang effort para makahatag tag tarong sustansya sa atong mga sigbing itom. Tanawa ninyo parekoy kung unsa ka sirok atong mga sigbing itom parekoy, padulong pa lang ta mangumpay, nanaga na, nakaingon na sila mohatag na tag pagkaon sa ilaha bisag padulong pa ta. Karon diha parekoy, nakaabot na ta diri sa area nga atong kinahanglan kuhaan ug kumpay parekoy. Mao nang motirada na ta, di na ta magpalangay-langay parekoy kay atong mga sigbing itom nagsige na pog syagit, nagsige nagpanawag parekoy kung unsa ilahang makaon parekoy, kay luoy na kaayo ni jud ni sila parekoy, kay kulang-kulang ilang kaon halos adlaw-adlaw parekoy, bisag ginabakiruhan nato ni sila adlaw-adlaw pero kulangon lang gihapon tungod sa kapit-os ug kakulang sa mga sagbot nato diri sa palibot parekoy. Mao nang kinahanglan nato og mangumpay ta kay kaning area diri parekoy, dili na ni apel sa atong area, mao nang dili ta pwede makabakiro. Dako na kay ning pabor parekoy nga gihatagan tag opportunity nga pwede ta makapangumpay parekoy nga pakaon sa atong mga sigbing itom. Mao nang di na lang ta mga ambisyon og lain pa nga opportunity parekoy, kay ang importante maghago lang ta kay para makahatag ta og tarong pagkaon sa ilaha adlaw-adlaw. Kaning mga sagbot nga atong gikuha diri parekoy, ang tawag ani diri sa amoang area parekoy, kay agingay ang tawag aning mga sagbuta. Di napoy sagbot nga wa na mo nailhan ning uban korida sa atong panirada ani diri pagpanguha kay mukaon man gihapon ang mga sigbing itom diha parekoy. Pila ray dagan sa panahon parekoy, kay nagdali lagi ta kay ang panahon po nato karon kaulanon pod, mao nang nagdali ta nga makatigom tag ubay-ubay parekoy kay para dili ta maabsan sa ulan, kay kani atong mga sigbing itom biya perte pod ka aryat, mga pilian po kay ning dako di ni makaon, basa na ang sagbot parekoy. Mao nang kinahanglan jud ta magdali-dali pod sa atong tiradang pagpangumpay diri. Basig natingala mo parekoy nga makaingon mo og arte kay ta kay naglabs-glabs jud na ang kaning mga sagbota parekoy, labaw na ning agingay perting napawa ni manusok jud ni sa atong panit-panit parekoy. Unya mabilin tong iyang murag dapaw-dapaw sa ilalom, magkagid jud ta. Siyempre pobre ra man atong kinabuhi, mao nang kagid jud, wa jud tay allergy diri sa bukid, perminti kagid. Unya diha parekoy kay naka tigom na jud tag ubay-ubay, gihinay-hinaya na po nagsulod sa akong partner parekoy. Dako jud kay tabang parekoy basta nakatay natay kauban mangumpay parekoy, kay na makaalalay sa tuwa bisag pagsulod lang sa sako parekoy, dako na kay nang tabang. Kay nagdali biya ta parekoy nga dili ta maabsan sa ulan. Mao na paghuman namo diha og sulod sa sako parekoy, automatic na ta, batsi na ta, nakatigom lang ta aning mga upat ka sako. Batsi na ta parekoy, ato nang Pamas-an ni atong kumpay parekoy, ato na pong gitabok diri sa koral ug motabok na pud ta diri sa koral parekoy, kay para mahatag na to ni sa atong sigbing ito mang kumpay. Wa pa gani ta kahatag parekoy, mga bay pag-itsa sa atong mga sako gitapok ana sa mga kanahang sigbing ito matong kumpay diha. Gipangbunlot na ingon ana jud ni sila kahidlaw og kagutom parekoy, kay medyo kulang na jud o di lang medyo kulang jud ang pagkaon nila diri ah, parekoy. Mao nang nag nangiyawat pud ta nga makapangumpay pud ta, makahatag tag sa ilaha tarong nga pagkaon adlaw-adlaw parekoy, kay pila ray dagan sa panahon biya kaning mga dagko-dagko ani makwartahan na pud nato pod, makahatag na pud sa atong panginahanglan. Mo nang kita mohatag pud tag panginahanglan sa atong mga hayupan parekoy, di man pwede nato ni sila pasagdan kay mao po ni naghatag sa tuwa og income pagdagan sa panahon. Amo ara ni ginaitsa sa yuta, ilahara ng kaunon diha, ato lang ilagyo-lagyo ang uban parekoy, kay naa na mga inahan gud na mga salbahison pug mga naong ani. Ato jud ning ilain ang uban kumpay parekoy kay para makakaon silang tanan, makakaon tong mga gagmay. Kay kung iipon lang nato, isahon lang nato area, iditso lang nato huwad ning nasa sako parekoy, pipila lang jud ang makakaon kay ang uban magsige lag panungag. Tanawa ninyo parekoy kung unsa ka enjoy, kung unsa kalami ilang paminaw nga atong nahatagan og kumpay karong adlaw. Og dire lang tama na tong tirada karong adlaw parekoy, ayaw kalimot like, follow and share sa atong tirada og ginahan mo ingon ani. Dire lang taman parekoy, nahinaot may nga ma-enjoy mo sa ingon ani nga tirada parekoy. Daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Please follow, like and share mga parekoy sa atong tirada. God bless sa atong tanan ug amping tang tanan.